Hello guys! So nandito tayo ngayon, ipapasyal natin ang ating mga chikiting dito sa Yellow Friends. Yan. Dito tayo ngayon. Papasyal natin sila ngayon. Magbibigay kami mamaya ng reviews kung magkano yung mga amenities nila dito o ano yung mga foods na available nila dito. So, ayan guys, papakita ko sa inyo ngayon kung ano nga ba meron dito. Ayan, nak. Yan. Tuwan-tuwa na naman ang mga chikiting ko. Tayo ka doon. Yeah. <laughs> Aray ko anak. Diyan ka lang. Picture. Yan ah. Eh. Tuwan-tuwa. Sam. Ayan nga no, ito ang aking mga anak ko. Ay, tuwan-tuwa ang aking chikiting. <laughs> Uy! Wow! Tara, tara, let's go. Let's go inside. Mami, tara. <laughs>
Ayan nga no guys, ayan, makikita nyo dyan, ito yung mga lagayan nila ng mga tinapay. Pero late na kasi kami nakarating, kaya ayan, medyo ubos na, wala na sila mga stock. So, ito yung menu nila, slow down nyo lang yung video para makita nyo yung mga prices, yung mga available. Hindi lang yan guys, no? Ito, lalapit tayo. Mas marami yung mga menu nila dito. So, kapag pumunta kayo dito sa cashier nila, makikita nyo dito lahat, napakadaming choices. Meron mga pambata, may mga pangmatatanda. Siyempre, hindi mawawala ang mga milk tea natin. Tsaka yan, mga nachos. Ayan, marami. Meron pa rin tayo dito sa screen. Ayan, makikita nyo na nandyan din yung mga menu. Napakaganda talaga dito guys.
Ayan nga, no, kanina sa taas tayo, sa second floor nila yung kainan o yung para dun sa mga dine-in. Tapos dito syempre kapag yung sa mga bata naman, dito ayan makikita nyo meron tayong playground para sa mga bata. Safe siya, alam nyo kung paano ko nasabi. Ang lahat ng mga kanto ng mga bakal niya is covered talaga siya ng foam o na malambot na materials. So kahit dun sa mga ano talaga naka-cage sila, kahit na anong gawin nilang talon, hindi sila mahuhulog sa semento dahil meron siyang nakaharang na net. Tsaka yung tinest ko yung net, no, talagang napaka-soft, hindi siya ganun kasakit sa kamay na katulad ng sa iba. Ayan, makikita nyo nga, no. Tapos meron na lang dyan, ayan, ang kulit-kulit ng anak ko, talagang tuwan-tuwa sila, no, sa nangyayari <laughs> sa buhay nila. Dahil nga dyan, no. Ayan, makikita nyo. Meron rin silang slides para sa mga bata, meron rin siyang cage ng mga bola. Tsaka ayan, no. Talagang sulit, no? Sulit yung pagpunta nyo dito. Kaya yung mga bata, kapag kahit na busy kayo, kumakain, safe yung mga bata dito kasi isa lang yung exit nila. Tsaka may dun sa exit na yon, no, nandun yung mga table and chairs nila. Kaya pwede nyo dalhin yung mga pagkain nyo dito while playing yung mga kids natin, no. Mababantayan natin. Tsaka hindi sila basta-basta makukuha o mawawala. Safe talaga itong lugar na to. I recommend this one. Siyempre, no, bukod sa playground, meron sila ditong mini store. Yan, makakabili kayo ng mga damit ng mga bata, ng mga bags, meron rin mga pangmamatanda, at saka mga iba't ibang klaseng mga kagamitan, mga toys, mga stuffed toy. Kompleto sila dito, no? Ayan. Makikita nyo nga, no? Tapos ito, syempre, ito, papakita ko sa inyo ngayon yung mga sticky notes yan. Kapag tapos nyo kumain, mag-iwan na kayo ng notes dyan, ng mga hinanakit nyo sa buhay. Ayan. So, talaga kung bibigyan namin itong Yellow Friends ng review, magbibigay kung 5 ang highest, 5 ang ibibigay namin. Yun lang po at maraming salamat at salamat po sa inyong pakikinig. Don't forget to click the subscribe button at saka yung like natin dyan. So, comment lang kayo para ma-improve namin yung video kung paano namin improve. Salamat po at tayo ay maging masaya lang.